Pasukan na po sa susunod na buwan at ang ilan sa mga nais mag-aral ng kolehiyo sa Metro Manila, pinag-iisipang manirahan sa mga dormitoryo o boarding house. Pero ano nga ba ang dapat hanapin sa isang dorm o boarding house upang matiyak na ligtas ito? Live mula sa Quezon City, may report si JP Soriano. JP?
Jessica, muli nagpaalala ang Bureau of Fire Protection sa mga magulang at sa mga estudyante na suriing mabuti ang mga pipiliing dorm na titirhan ng mga estudyante. Sinabi naman ng Commission on Higher Education na bukod sa kalidad ng edukasyon ay responsibilidad ng mga kolehiyo at unibersidad na tulungan ang mga estudyanteng pumili ng ligtas na dorm. Graduating student mula sa isang unibersidad sa Quezon City, si PJ Alarcon. Naghahanap siya ngayon ng lilipatang dorm dahil di na raw siya komportable sa dating tinitirhan.
Hopefully, ayun, makapag-dorm ako para mas malapit siya sa campus. Ayun, and of course, ayun, mas mababa din talaga yung price niya.
Isa lang si PJ sa libo-libong college students na naghahanap o kasalukuyang nagdo-dorm o nakatira sa boarding houses habang nag-aaral. Taon-taon, iniinspeksyon ng BFP ang lagay ng kaligtasan ng mga dormitoryo sa Maynila. Pero tila may mga nakalulusot pa rin daw sa kanila at nauuwi sa trahedya ang ilang dorms at boarding house. Gaya ng pagkasunog ng isang two-story boarding house sa may Sampaloc, Manila noong 2006 kung saan 8 ang namatay. Ayon sa BFP, requirement para sa mga dormitoryo o boarding house ang fire at building permit mula sa BFP at sa lokal na pamahalaan.
Sa atin miski na i-required natin yung ano, minsan matitigas ang ulo ang ating mga kababayan. Minsan sinasabi nila, magko-comply sila.
Payo ng BFP sa mga magulang at estudyante na naghahanap ng matitirahan.
Siguraduhin secure ang inyong anak. Meron pong fire exit, meron pong, kung mataas man yan, meron po tayong automatic fire sprinkler. At ang exit po natin, kailangan maganda at maayos.
Nakasaad sa BFP Fire Code 9154, dapat bawat palapag ng dorm ay may emergency light. Kailangan meron ding water sprinkler at fire extinguishers. Kapag higit sa 50 ang occupants ay dapat meron ding hindi bababa sa 4 na fire exits at kailangan may maayos na fire at floor plan. Hindi rin dapat nakapadlock ang fire exits. Binisita ko ang isang dormitoryo sa Quezon City. Maayos naman ang mga kwarto. Malinaw na nakapaskil ang fire exits at floor plans. May fire extinguishers at di rin nakakandado ang fire exits. Online na rin ang pag-a-apply para sa kanilang dorms dito.
Nasa program namin, meron kaming fire drill. And then, every year, pumupunta dito yung Quezon City Fire Department, ini-inspect nila kung talaga nagko-comply yung dormitory namin dito sa universidad doon sa inaano nilang fire protection.
Maituturing na pangalawang tahanan ng mga estudyante mga dorms at boarding house habang sila ay nag-aaral. Kaya naman nakasaad sa CHED guidelines sa obligasyon doon ng mga colleges at universities na magbigay ng mga listahan ng mga aprobado at ligtas na dorms sa kanilang mga mag-aaral.
Ayon sa CHED, dapat tulungan ng mismong paaralan ng kanilang mag-aaral sa pagpili ng dormitoryong pumasa sa fire code, malinis at mura.
Kung meron silang listahan, makakatulong ito sa mga estudyante galing sa probinsya. Doon sa hindi pa nagpapatupad nito, siguro suriin nila yung ating regulasyon at kung hindi pa nila ito naipapatupad, eh siguro gumawa sila ng paraan.
Jessica, malungkot eh kahit na merong ruling na ganyan, ay mismong CHED na nagsabi hindi raw lahat ng colleges at universities ay naipapatupad ang sinasabing assistance sa mga estudyante, kaya pinakamaganda pa rin daw para doon sa mga magulang na suriin at siguraduhin ligtas ang mga titirhang dorm ng inyong mga anak. Jessica?
Malapit sa puso ko tong isyung to, JP, dahil nag-dorm din ako. Pero taon-taon issue ito eh, tuwing magpapasukan. Ang tanong ko ngayon, meron na bang napasara, naparusahan ng mga boarding house o dormitoryo dahil hindi sila nagko-comply sa mga safety regulations?
Jessica, just last year, I remember kinover din natin yan sa 24 Oras at Saksi, yung pagpapasara ng BFP at ng lokal na pamahalaan ng mga dorms doon naman sa Maynila. Mismong tayo yung nakakita niya nung nag-issue sila ng closure order. Ito nakita nga natin, ito yung mga pasaway at hindi sumunod doon sa mga ilang ulit na notice na binigay ng BFP sa kanila. Kaya ang nangyari, eh, napasara sila. Pero ang sinasabi ng BFP, meron pa rin talagang mga, mismong BFP nagsasabi, Jessica, meron pa rin talagang mga nakalulusot. Kaya ito nga raw yung paulit-ulit nilang pinapaalalahanan.
Okay, so stricto naman ang pagpapatupad ng batas.
Stricto naman, Jessica, pero ang nangyayari sa sobrang dami ng mga dorms, minsan ayon dun sa CHED, mismong hindi daw lahat ay nache-check ng mabuti ng BFP. Kaya pinakamaganda pa rin, lalo na yung mga tinatawag na fly-by-night o yung mga hindi lisensyadong mga dorms at boarding house. Kaya nga nakakalungkot at meron pa rin mga ganitong nakalulusot. Kaya pinakamaganda pa rin daw talaga dyan. Gaya nga na sinabi ng CHED, Jessica, ay siguro alamin dapat ng parents kung saan titirha ang inyong mga anak, lalo na yung mga taga-province.
Okay. Maraming salamat, JP Soriano.